Matinding hinagpis ang bumalot sa mga vendors ng Kasiglahan Market matapos lamunin ng naglalagablab na apoy ang kanilang mga paninda noong ika-3 ng Marso sa Kasiglahan, Barangay San Jose, Montalban, Rizal. Ngunit higit sa apoy, mas matindi ang kanilang pagkadismaya sa mga bumberong unang rumesponde sapagkat wala silang dalang tubig.
May dumating na bumbero, maliit. Sigaw na kami ng sigaw ng bumbero, bumbero, bumbero. Na, Diyan.
Gaano kalayo po yung fire station?
Lapit lang po. May dumating na bumbero, maliit. Ang masama po, walang tubig.
Kwento rin ng isang vendor, matagal na silang nakararanas ng harassment mula sa ilang grupo at ang sunog na ito raw ay posibleng may kinalaman dito.
So, yung sunog na yon, hindi ordinaryong sunog, posibleng may ano.
Posible. Kasi kung ordinaryo lang siya, bakit ganun kalaki agad?
Yeah.
Di sana. Tsaka habang po sa video eh, nakikita ko, habang inaapula, lalong lumalaki.
Personal naman na dumalaw si Congressman Fidel Nograles at nangakong magbibigay ng tulong upang matugunan ang pangangailangan ng mga nawalan ng kabuhayan. Sa kabila ng matinding pagsubok, may mga taong handang umalalay ng may malasakit. Patuloy na umaasa ang mga vendor sa katarungan, kahandaan at agarang aksyon sapagkat ang tunay na malasakit ay hindi lang sa salita, kundi sa gawa.
Para sa mga iba pang mga balita, mag-like, share at subscribe lamang sa Saksi Ngayon.